Handa ka na ba para sa The Big One? Ang The Big One ay isang malakas na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila at mga karatig lugar, dulot ng West Valley Fault, isang kalamidad na maaaring umabot sa magnitude 7.2 at maaaring magdulot ng pinsala sa ating mga tahanan at komunidad. Kamakailan lang, isang magnitude 7.7 na lindol ang yumanig sa Myanmar at Thailand. Mahigit 1,700 ang nasawi sa Myanmar at 18 sa Thailand. Libo-libo ang nasugatan at nawawala dulot ng gumuhong gusali at nasirang infrastruktura. Ang tanong, handa ba tayo kung ganito rin ang mangyari dito? Ang West Valley Fault ay dumadaan sa mga lugar tulad ng Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig at Muntinlupa sa Metro Manila. Apektado rin ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Ang mga barangay na malapit sa fault line ay may mataas na panganib kaya't mahalagang maging handa ang mga residente sa mga lugar na ito. Narito ang ilang simpleng paraan upang maging handa. Una, gawin ang duck, cover and hold drill para sa mga oras ng lindol. Pangalawa, siguraduhin matibay ang inyong tahanan. Ipakonsulta ito sa mga eksperto. Pangatlo, maghanda ng emergency go bag na may pagkain, tubig at first aid kit. At pang-apat, laging alamin ang mga evacuation routes sa inyong lugar. Huwag nating hintayin mangyari ang sakuna bago tayo kumilos. Magsimula tayong maghanda ngayon dahil ang buhay natin at ng ating pamilya ang nakataya. Tandaan, sa gitna ng trahedya, nariyan ang bayanihan at pagkakaisa. Sama-sama nating harapin ang hamon ng The Big One.